Alam mo ba kung ano ang pinakamalalaking pagkakaiba ng isip ng milyonaryo at ng taong laging kulang sa pera? Hindi yaman, hindi swerte, hindi koneksyon. Ang totoo, karamihan sa mga milyonaryo ngayon nagsimula sa wala. Pero may isang bagay na mayroon sila na wala sa iba, ang paraan ng pag-iisip. Kaya nga kahit gaano ka pa kasipag, kahit ilang trabaho pa ang hawak mo, kung ang utak mo ay nakaprogram sa mindset ng mahirap, doon ka rin babagsak. Paulit-ulit. Walang patutunguhan. At yan ang masakit na katotohanan na kailangan mong tanggapin ngayon. Hindi ka nabigo dahil sa kakulangan ng oportunidad. Nabigo ka dahil sa takot, sa pag-aalinlangan at sa paulit-ulit mong sinasabi sa sarili mo na hindi mo kaya. Yan ang sabi ni Napoleon Hill. Yan ang natuklasan niya pagkatapos mag-interview ng mahigit five hundred successful people sa buong mundo. At yan din ang kailangan mong intindihin kung gusto mong lumabas sa cycle na yan. Tingnan mo ang buhay mo ngayon. Gising ka ng maaga, papasok sa trabaho, traffic, init, stress. Tapos pagdating mo sa bahay, pagod ka na. Uulitin mo yan bukas, at sa susunod na buwan, at sa susunod na taon, walang pagbabago. Oo, may sahod ka, pero kulang pa rin. May utang ka pa sa kaibigan, may hulog sa appliances, may tuition ng anak, may gamot ng magulang. Lahat yan alam mo, ramdam mo. At alam mo rin na kahit anong sipag mo, parang hindi ka umuusad. Kaya minsan napapaisip ka na lang, hanggang dito na lang ba ako? Ganito na lang ba habang buhay? Pero alam mo yung tanong na yan, mali. Kasi hindi yun ang tanong. Ang tanong ay, bakit ganyan ang iniisip mo? Bakit automatic sa isip mo na hanggang dito na lang? Yan ang mindset ng mahirap. Yan ang kultura ng kawalan. Yan ang kaisipang pinalaki mo, pinahaba mo. At ngayon, yan na ang nagkokontrol sa buhay mo. At kung hindi mo ito babaguhin, wala ring magbabago sa realidad mo. Ngayon, intindihin mo muna kung paano nag-iisip ang taong mahirap. Hindi ko sinasabing masama siya. Hindi ko sinasabing tamad. Maraming mahihirap na masipag. Pero ang problema, ang sipag nila nakatutok sa maling direksyon. Nakafocus sila sa pera ngayon, sa kailangan ngayon, sa problema ngayon. Walang plano, walang vision, walang clarity. Kapag tinanong mo, ano gusto mo sa buhay? Ang sagot, gusto ko lang maging komportable. Pero ano ba ibig sabihin ng komportable? Walang specific, walang amount, walang timeline. Yan ang unang pagkakamali. Sabi ni Napoleon Hill, ang unang hakbang sa pagiging mayaman ay ang matinding pagnanasa, desire. Hindi simpleng gusto, hindi yung sana, kundi yung burning desire na para kang nasusunog sa loob, na kailangan mo talaga na hindi ka titigil hanggang makuha mo.
Pero karamihan sa tao, wala nito. Ang meron sila, takot. Takot na baka hindi sila magtagumpay. Takot na baka mapahiya. Takot na baka sayangin lang ang effort. Kaya ano ginagawa nila? Nagsettle na lang. Tinanggap na lang ang buhay na mayroon. At doon doon namatay ang pagbabago. At alam mo pa ang mas malala? Yung paligid mo. Yung mga taong palagi mong kasama. Yung mga kaibigan mo, na kapag sinabi mong mag-business ka, sasabihin sa'yo, mahirap yan. Baka di ka mag-succeed, marami nang nag-try, bagsak naman. Yung pamilya mo na sasabihin, mag-abroad ka na lang, mag-O F W ka, sigurado ang kita. Yung kapitbahay mo na sasabihin, bakit ka pa mag-aaral ng bago? Tanggapin mo na yan, ganyan talaga buhay. Yan ang tinatawag ni Napoleon Hill na toxic environment. Hindi mo kailangan ng mga taong ganyan. Ang kailangan mo, mastermind group. Mga taong nag-iisip ng mas mataas. Mga taong sumusuporta sa pangarap mo. Mga taong nag-push sa'yo na lumaki ka, hindi yung mga nag-pull down sa'yo para manatili ka sa level nila. Kasi yun ang totoo, kapag nag-level up ka, hindi mo na sila kasama. At ayaw nilang maiwanan, kaya pipigilan ka nila. Kahit hindi sinasadya, yan ang epekto. Kaya kailangan mo ng lakas ng loob na umalis. Hindi physically, pero mentally. Emotional. Kailangan mong tanggihan ang mga pananaw nila at magtayo ng sarili mong mundo. Ngayon, tingnan naman natin ang isip ng milyonaryo. Una sa lahat, malinaw sila. Alam nila kung saan sila pupunta. Hindi sila nag-i-improvise lang. May plano, may vision. Kapag tinanong mo sila, ano ang goal mo? Sasagutin nila ng eksakto. Gusto kong kumita ng one million pesos sa loob ng tatlong taon. Gagawin ko yan through real estate investing at online business. Ganyan ka-specific. Walang sana, walang siguro, walang try ko lang. Kasi alam nila, kapag malabo ang goal, malabo rin ang resulta. Yan ang sabi ni Napoleon Hill sa kanyang aklat, Definiteness of Purpose. Kung hindi mo alam kung saan ka pupunta, kahit anong lakad mo, ligaw ka lang. Kaya, ang unang ginagawa ng milyonaryo, sinusulat niya ang goal niya. Binabasa niya araw-araw, iniisip niya bago matulog, iniisip niya pagkagising hindi para maging obsessed, kundi para maging clear, para ang utak niya automatic nang naghahanap ng solusyon, ng opportunity, ng paraan. Yan ang autosuggestion. Yan ang pagprograma sa sariling isip. Pangalawa, naniniwala sila. Naniniwala ang milyonaryo na kaya niya. Kahit wala pang proof, kahit wala pang resulta, kahit sinasabihan siya ng iba na imposible. May faith siya. Hindi religious faith, kundi faith sa sarili. Sabi ni Napoleon Hill, faith is the starting point of all accumulation of riches. Kasi pag wala kang pananampalataya sa sarili mo, sino pa ang maniniwala sa'yo? Tingnan mo, karamihan sa tao nagdi-doubt agad. Paano kung hindi ako mag-succeed?
Paano kung maubusan ako ng pera? Paano kung di ako magaling? Mga tanong na yan, sabotage. Yan ang self-doubt. At yun ang dahilan kung bakit hindi ka umuusad. Pero ang milyonaryo, iba. Sinasabi niya sa sarili niya, kaya ko to. Matututunan ko to, gagawin ko to. Paulit-ulit. Hanggang maniwala ang utak niya, hanggang maging totoo kasi yan ang secret. Ang utak mo, sumusunod sa sinasabi mo. Kapag sinabi mong mahina ka, magiging mahina ka. Kapag sinabi mong kaya mo, hahanap ng paraan ang utak mo. Yan ang power ng self-talk, yan ang power ng autosuggestion. Pangatlo, nag-aaral sila. Hindi yung nag-aaral para lang sa diploma, kundi nag-aaral para sa specialized knowledge. Alam ng milyonaryo na hindi sapat ang general knowledge. Kailangan mo ng skills na makakapag-deliver ng value. Kailangan mo ng kaalaman na pwedeng i-monetize. Kaya yung mga milyonaryo, nag-i-invest sila sa sarili. Bumibili ng libro, nag-a-attend ng seminar, nanunood ng educational content, nag-hire ng coach, nag-join ng mastermind. Hindi sila nag-aaksaya ng oras sa chismis, sa drama, sa walang kwentang palabas. Alam nila na ang oras ay pera. Kaya ginagamit nila ang oras nila para lumaki, para mag-level up, para maging better version ng sarili nila. At yan ang kailangan mo ring gawin. Tigilan mo na yung mga bagay na walang ambag sa growth mo. I-redirect mo ang energy mo sa mga bagay na magpapataas sa'yo. Kahit thirty minutes a day lang, basta consistent. Yan ang susi. Consistency. Hindi intensity. Consistency. Pang-apat, matiyaga sila. Persistence. Yan ang isa sa pinakamahalagang principle ni Napoleon Hill. Kasi ang totoo, lahat tayo nagsisimula ng motivated. Lahat tayo masigasig sa una. Pero pagdating sa gitna, pagdating sa mahirap na parte, doon na nag-quit ang karamihan kasi akala nila instant ang success. Akala nila after one month, mayaman na sila. After six months, milyon na ang kita. Pero hindi ganun. Ang success slow, boring, repetitive. Minsan, walang progress na nakikita. Minsan, parang wala kang napapala. Pero yun ang test. Yan ang nagsiseparate sa milyonaryo at sa ordinaryo. Ang milyonaryo, nagpersist. Kahit mahirap, kahit walang suporta. Kahit siya lang mag-isa, patuloy pa rin kasi alam niya na ang tagumpay hindi sa pinakamabilis, kundi sa pinakamatiyaga, sa hindi sumusuko. Kaya kung ngayon, feeling mo wala kang napapala, tanong ko lang, Ilang beses ka na ba nag-quit? Ilang beses mo na sinubukan tapos tumigil ka? Doon ka nadapa, hindi sa pagsubok, kundi sa pag-quit. Ngayon, alam ko iniisip mo, "Oh, alam ko yan, pero paano ko ba sisimulan?" Yan ang laging tanong, at sasagutin ko yan ng malinaw. Una, linawin mo kung ano ang gusto mo. Specific. Hindi gusto ko yumaman, kundi gusto kong may one million sa bangko sa loob ng tatlong taon. Yan, ganyan ka-specific. Isulat mo yan, lagay mo sa lugar na makikita mo araw-araw, sa phone mo, sa notebook mo, sa salamin. Kahit saan, basta nakikita mo. Kasi pag hindi mo nakikita, nakakalimutan mo. At pag nakalimutan mo, bumabalik ka sa dati mong mindset. Pangalawa, ulitin mo araw-araw. Paulit-ulit. Basahin mo ng malakas ang goal mo. Isipin mo. Damdamin mo. Para bang totoo na. Para bang nangyari na. Yan ang visualization. Yan ang autosuggestion. Yan ang paraan para i-program ang subconscious mind mo. Kasi yung subconscious mo, yan ang tunay na nagko-control ng buhay mo, hindi ang conscious mo. Kaya kailangan mong palitan ang programming nito. Pangatlo, tigilan mo na ang mga dahilan. Yung mga kasi wala akong pera, kasi wala akong oras, kasi mahirap ang buhay. Oo, totoo yan. Pero yan din ang rason kung bakit ka nandyan pa rin. Kasi palagi mong sinasabi yan. Ang milyonaryo walang dahilan. May action, may solusyon, walang pera, mag-research kung paano kumita ng side income. Walang oras, i-adjust ang schedule, cut yung mga walang kwenta. Mahirap ang buhay? Oo. Kaya nga kailangan mo ng pagbabago. Hindi yung magreklamo ka lang. Kasi ang reklamo, walang solusyon, walang progress, walang resulta. Yan lang, parang paggaan ng loob. Pero hindi ka uusad dyan. Kaya tigilan mo na. Magsimula kang kumilos. Kahit maliit, kahit simple. Basta may ginagawa ka. Pang-apat, magpatuloy kahit walang resulta pa. Yan ang pinakamahirap. Kasi tao, gusto instant, gusto may nakikita agad. Pero yung tunay na pagbabago, tumatagal. Yung tunay na success, delayed. Kaya maraming nag-quit sa first three months. Kasi wala silang nakikitang progress. Pero yun nga, hindi mo nakikita. Hindi ibig sabihin walang nangyayari. Sa loob, nagbabago ka na. Ang mindset mo, nagsishift na. Ang habits mo, nag-i-improve na. Yan ang compounding effect, hindi halata sa una. Pero in the long run, dun mo makikita ang bunga. Kaya kailangan mo ng patience, kailangan mo ng trust sa process, kailangan mo ng persistence. Yan ang pinakamahalagang bagay na kailangan mo ngayon. Panglima, alalahanin mo kung bakit mo sinimulan, yung reason mo, yung why mo, kasi pag nakalimutan mo yan, mawawalan ka ng direksyon, mawawalan ka ng lakas. Kaya dapat alam mo kung para saan mo ginagawa to. Para sa pamilya mo ba? Para sa kinabukasan mo? Para sa sarili mong respeto? Ano man yan, i-anchor mo.
Kasi pag dumating yung araw na gusto mo nang sumuko, yun ang babalikan mo. Yun ang magpapaalala sa'yo na kakayanin mo pa, na kaya mo pa, na dapat kang magpatuloy. Yan ang power ng purpose, yan ang dahilan kung bakit yung mga milyonaryo, kahit gaano pa kahirap, hindi sumusuko. Kasi mayroon silang reason na mas malakas pa sa pain. Alam mo, ang daming tao ngayon, busy, pero hindi productive. May ginagawa pero walang napapala. Bakit? Kasi ang ginagawa nila, hindi aligned sa goal nila. Nag-work sila para lang sa sahod, para lang sa bukas. Walang long-term vision, walang big picture. Kaya nag-i-end up silang nag-iikot lang sa cycle na yan. Trabaho, sahod, gastos, utang ulit. Walang patutunguhan. Pero ang milyonaryo, iba. Nag-work sila para sa vision, para sa future, hindi para sa ngayon lang. Kaya yung bawat aksyon nila may purpose, may impact, may direksyon. At yan ang kailangan mo ring gawin. Tanungin mo sarili mo, yung ginagawa ko ba ngayon may ambag ba sa pangarap ko? Kung wala, tigilan mo na. Kung meron, palakasin mo pa. Tingnan mo rin ang mga taong nakapaligid sa'yo. Sino ba ang mga kasama mo araw-araw? Yung mga kaibigan mo ba nag-uusap kayo tungkol sa pagbabago? Tungkol sa growth? Tungkol sa pangarap? O puro kayo reklamo lang? Puro inggit? Puro drama? Kasi yun ang totoo. Ang taong kasama mo, yan ang magiging future mo. Kapag ang ka-vibes mo puro reklamo, ikaw din magiging ganun. Kapag ang ka-vibes mo puro action at progress, ikaw din magle-level up. Kaya kailangan mong pumili. Hindi ibig sabihin, iwanan mo na lahat. Pero, kailangan mo ng boundaries. Kailangan mong protektahan ang energy mo. Kailangan mong protektahan ang mindset mo. Kasi yan ang pinakamahalagang asset mo ngayon. Hindi pera, hindi skills, kundi ang paraan ng pag-iisip mo. Sabi ni Napoleon Hill, yung mga taong naging successful, lahat sila dumaan sa failures. Lahat sila may rejections, may setbacks, may disappointments. Pero ang difference nila sa iba, hindi sila tumigil, tinuloy nila, natuto sila, nag-adjust at bumalik. Yan ang resilience, yan ang toughness. Hindi yung walang sakit, kundi yung kahit masakit, kaya mo pang tumayo, kaya mo pang lumaban, kaya mo pang ituloy. At yan ang kailangan mo ngayong intindihin, na hindi ka mabibigo dahil sa pagkakamali. Mabibigo ka lang dahil tumigil ka. Kaya huwag kang titigil, kahit anong mangyari, kahit gaano ka pa mahirap, ituloy mo lang. Kasi yan ang tanging paraan para manalo. At alam mo, ang pinakamahalagang bagay na kailangan mo ngayong tanggapin ay ito. Walang tutulong sa'yo. Walang mag-save sa'yo. Walang kukuha sa'yo mula sa kahirapan. Ikaw lang. Ikaw lang ang makakagawa ng pagbabago sa buhay mo. Hindi ang gobyerno. Hindi ang boss mo. Hindi ang pamilya mo. Ikaw.
Kaya huwag kang maghintay ng tulong. Huwag kang umasa sa iba. Magsimula ka ng kumilos ngayon. Kahit walang support, kahit walang resources, kahit mag-isa ka, kasi yan ang attitude ng milyonaryo. Yan ang mindset ng taong nag-succeed. Yan ang kaisipang kailangan mo ngayong pag-aralan, pag-isipan, at gawin. Ngayon, pause ka muna. Isipin mo ang buhay mo. Isipin mo kung nasaan ka ngayon. Isipin mo kung nasaan ka ten years from now kung patuloy mo lang uulitin yung ginagawa mo ngayon. Ganun pa rin ba? Ganyan pa rin ba? O gusto mo ng iba? Kasi kung gusto mo ng iba, kailangan mong gumawa ng iba. Kailangan mong mag-isip ng iba. Kailangan mong maging iba. Hindi na yung dati kang version, kundi yung upgraded version. Yung version na may clarity, may faith, may persistence, may discipline. Yan ang version na kailangan mo ngayong pagtrabahuhan. Araw-araw. Walang tigil, walang dahilan, walang excuses. Kasi yan ang paraan. Yan lang talaga. Walang shortcut, walang magic, walang instant. Yan lang at mindset, action, consistency. At alam mo yung mga taong nag-succeed, hindi sila special, hindi sila genius, hindi sila swerte. Ang meron lang sila, decision. Nag-decide sila na hindi sila mag-settle sa average. Nag-decide sila na gusto nila ng mas maganda. At ginawa nila yung kailangan gawin paulit-ulit, kahit boring, kahit mahirap, kahit walang sumusuporta, ginawa pa rin nila. At yan ang reason kung bakit sila nandun ngayon. Hindi dahil sa swerte, kundi dahil sa choice, dahil sa decision, dahil sa action. Kaya tanong ko sa'yo, ikaw, ano ang decision mo? Magpapatuloy ka ba sa dati mong mindset, sa dati mong buhay? O mag-upgrade ka na? Magbabago ka na? Magsisimula ka na? Kasi yun ang totoo. Ang pagbabago nagsisimula sa loob. Hindi sa labas, hindi sa kapaligiran mo, hindi sa ekonomiya, hindi sa gobyerno, kundi sa loob mo, sa isip mo, sa puso mo, sa desisyon mo. Kaya kung gusto mong magbago ang buhay mo, baguhin mo muna ang kaisipan mo. Tanggapin mo na ang responsibilidad para sa buhay mo ay sayo. Walang iba. Ikaw lang. At pag tinanggap mo na yan, dun ka magsisimula ng tunay na progress. Dun ka magsisimula ng tunay na growth. Dun ka magsisimula ng tunay na pagbabago. Yan ang essence ng libro ni Napoleon Hill. Yan ang core ng Think and Grow Rich. Hindi yung libro, magic, kundi yung principles, yung mindset, yung attitude. Yan ang tunay na kayamanan. Yan ang tunay na power. At isa pa, alam mo yung difference ng taong may milyonaryo mindset at ng taong may mahirap na mindset? Yung focus.
Ang mahirap, nakafocus sa problema, nakafocus sa kulang, nakafocus sa reklamo. Pero ang milyonaryo, nakafocus sa solusyon, nakafocus sa opportunity, nakafocus sa growth. Kaya kahit may problema, hindi siya nababalot ng takot. Kasi alam niya na may solusyon, basta hanapin lang, basta pag-isipan, basta kilusin. At yan ang kailangan mo ring gawin. Baguhin mo ang focus mo. Tigilan mo na yung pag-focus sa problema. Mag-focus ka na sa solusyon. Mag-focus ka na sa kung paano ka mag-grow, kung paano ka magle-level up, kung paano ka magiging mas mabuti. Yan ang paraan. Yan lang talaga. Kaya ngayon, mag-commit ka. Mag-commit ka na sa sarili mo na mag-upgrade ka na, na magbabago ka na, na hindi ka na babalik sa dati mong mindset. Kasi alam mo na ang totoo. Alam mo na ang secret. Alam mo na ang paraan. Wala nang dahilan. Wala nang takot. Wala nang pag-aalinlangan. Kailangan mo lang magsimula. Kailangan mo lang kumilos. Kailangan mo lang magpatuloy. Yan lang, simple. Pero hindi madali. Kaya kailangan mo ng matinding pagnanasa. Kailangan mo ng burning desire. Kailangan mo ng faith. Kailangan mo ng persistence. Kailangan mo ng discipline. Yan ang kailangan mo. Yan lang. Walang iba. At tandaan mo, hindi ka nag-iisa dito. Maraming tao ngayong nag-go-grow. Maraming tao ngayong nagle-level up. Maraming tao ngayong nag-u-upgrade ng mindset. At kung kailangan mo ng community, kung kailangan mo ng support, kung kailangan mo ng reminders, nandito kami. Dito sa Mindset Milyonaryo. Hindi kami nag-promise ng instant success. Hindi kami nag-promise ng magic. Pero nag-promise kami ng isa. Totoo ang principles. Totoo ang process. At kung gagawin mo, lalabas ka sa cycle na yan. Lalabas ka sa mindset na yan. At magiging milyonaryo ka rin. Hindi dahil sa pera, kundi dahil sa paraan ng pag-iisip mo, dahil sa attitude mo, dahil sa desisyon mo. Yan ang true wealth. Yan ang tunay na kayamanan. Yan ang tunay na freedom. Kaya ano pang hinihintay mo? Magsimula ka na. Ngayon na. Hindi bukas, hindi next week. Ngayon, isulat mo ang goal mo. Basahin mo araw-araw. Ulitin mo. Pag-isipan mo. Gawin mo. Magtuloy-tuloy ka. Kahit mahirap, kahit boring, kahit walang resulta pa. Magpatuloy ka. Kasi yan ang paraan. Yan lang talaga ang paraan. At pag ginawa mo yan, makikita mo, mararamdaman mo, na totoo pala, na kaya pala, na posible pala. At dun ka maniniwala, dun ka mag-grow, dun ka mag-succeed. Yan ang guarantee ko sa'yo. Hindi guarantee na magiging milyonaryo ka financially, pero guarantee na magiging milyonaryo ka sa mindset. At yun ang mas importante, kasi pag may mindset ka na, susunod na ang pera, susunod na ang success, susunod na ang buhay na gusto mo. Yan ang flow. Yan ang process. Yan ang truth.
Kaya salamat sa pakikinig, salamat sa oras mo. At sana, hindi ka lang nag-listen, kundi nag-absorb ka, nag-process ka. At ngayon kikilos ka na, kasi yan ang pinaka-importante. Hindi yung kaalaman, kundi yung action. Kaya sige, ituloy mo na, simulan mo na, at makikita mo, iba na ang magiging buhay mo. Iba na ang magiging ikaw, kasi nag-upgrade ka na ng mindset, naging milyonaryo ka na sa pag-iisip. At yan ang simula ng lahat, yan ang foundation, yan ang power. Kaya, gawin mo na. Ngayon na.